Sa isang nakakagulat at tensyonadong pag-unlad, nagpadala na ng panibagong puwersang militar ang Estados Unidos sa Gitnang Silangan bilang paghahanda sa posibleng opensiba laban sa Iran. Ayon sa mga ulat, kabilang sa ipinadala ng Pentagon ang mga aircraft carrier strike group, B-2 stealth bombers, A-10 attack aircraft, at mga missile defense destroyers. Ang mga hakbang na ito ay malinaw na tugon sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Washington at Tehran. Sa mga kuhang footage mula sa satellite, makikita ang aircraft carriers ng US na bumibiyahe na patungong Iran, dala ang mabibigat na armas at advanced na teknolohiyang pandigma. Ang presensya ng dalawang aircraft carriers, na USS Harry S. Truman at USS Carl Vinson, ay nagpapakita ng seryosong intensyon ng Amerika na hindi lang basta magbantay, kundi magpakita ng lakas at atakihin ang teritoryo ng kalaban kapag nagbigay ng go signal si Trump. Ang tensyon ay lalong tumindi matapos ang pahayag ni Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na mariing tumutol sa planong nuclear talks na inaalok ni US President Donald Trump. Ayon kay Khamenei, hindi kailanman makikipag-usap ng direkta ang Iran sa Estados Unidos pagdating sa kanilang nuclear program. Dahil para sa Iran, ang anumang usapan ay dapat idaan sa mga third party o mediator gaya ng Oman. Ngunit ang mas nakakabiglang pahayag ay nang sabihin ni Ayatollah na handa ang Iran na gumamit ng nuclear weapons bilang tugon kung sakaling lusubin sila ng Washington. Aniya, ang sinumang magtatangkang magpabagsak sa Iran ay haharap sa isang mapanirang pagganti. Ang matinding pahayag na ito ay nagpapakita ng malupit na posisyon ng Tehran sa anumang anyo ng agresyon mula sa Estados Unidos. Para kay Khamenei, hindi niya itinuturing na simpleng banta ang mga military moves ng Amerika, bagkus isang seryosong hakbang na maaaring magtulak sa isang digmaan na wala umanong kapatawaran. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinapakita ni Ayatollah na ang Iran ay walang takot at determinado sa pagpapalakas ng kanilang pambansang seguridad. Ang mga deklarasyon tungkol sa kanilang kakayahang gamitin ang kanilang mga reserbang nuclear ay nagpapalakas ng tensyon sa buong mundo at nag-iiwan ng takot na ang sitwasyon ay maaaring magtulak sa isang mas malawak na bakbakan. Dahil sa pampublikong ipinakita ni Ayatollah ang kanyang tapang at kakayahan na harapin ang puwersa ng Estados Unidos, dinagdagan pa ni President Donald Trump ang mga missile defense system sa kaalyado nitong Israeli. Ang hakbang na ito ay bilang paghahanda sa posibleng panganib na magmumula sa Iran dahil sa takot na baka doon maghasik ng lagim si Khamenei. Kabilang sa pinalakas ng Amerika ang THAAD, isang Terminal High Altitude Area Defense System na may kakayahang salagin ang mga ballistic missiles ng Iran sa himpapawid. Habang tumitindi ang alitan, ang Estados Unidos at Israel ay nagkakaisa sa pagpapalakas ng depensa upang matiyak ang kaligtasan ng maraming Israelita sa rehiyon lalo na ang kanilang mga kaalyado sa Gitnang Silangan. Ngunit ang tanong ng marami, bakit walang takot ang Iran sa digmaang ito? Sa kabila ng mga pagbabanta at paggalaw ng puwersang militar ng Estados Unidos at ng kaalyado nito, na ang Iran ay tila walang takot na nakatayo at patuloy na nagpapakita ng matatapang na mga pahayag sa publiko. Ayon sa ilang eksperto, hindi lang ang nuklear na kapangyarihan ang meron sila, bagkus may mga kaalyadong bansa rin na handang tumulong sa kanila sa gitna ng tensyon. Ayon sa ating patuloy na pananaliksik, ating napag-alaman na ang Iran ay pinaghahanda na pala ang mga kaibigan nitong bansa, kabilang na dito ang Sudan, upang sumuporta sa kanila sa nalalapit na bakbakan. Ang Sudan, bagamat hindi gaanong kilala sa larangan ng malalaking tunggalian, ay may matibay na ugnayan sa Iran, partikular na sa mga isyong militar at terorismo. Inaasahan ni Khamenei na magagamit nila ang Sudan bilang pansamantalang pantulong na puwersa dahil sa matagal na kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa na pinapalakas ni Ayatollah sa pamamagitan ng military training at suporta. Sa kabila ng mga ulat ng mga puwersang Sudanese na natututo mula sa mga eksperto ng Iran sa iba't ibang aspeto ng militar, kabilang na ang paggamit ng mga rocket at missile technology, inaasahan na hindi lamang militar ng IRGC ang magtatanggol sa kanilang teritoryo dahil maaari silang tumanggap ng suporta mula sa mga grupong allied sa rehiyon at may mga indikasyon na ang Sudan ay magbibigay ng militar at logistical na suporta kapag kailangan nila. Ang tulungan ng dalawang bansa ay maaaring magbigay sa Iran ng mas malaking kapasidad laban sa mga pag-atake mula sa mga puwersang Amerikano at Israeli, at sa ganitong hakbang, maaaring hindi na kasing dali ang planong pang-atake ng Amerika sapagkat may mga kaalyado itong magbibigay ng sapat na proteksyon sa kanilang mga hakbang laban sa pagkontra sa mga plano ni Trump. At sana ay kayanin nito ang mabagsik na mga bomba ng US na ginagamit ngayon ng IDF na kayang magpaluhod ng mga gusali. Sa ngayon, naghahanda na si Pangulong Trump para sa isang mahalagang final meeting nila ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ang pagkikita ng dalawang makapangyarihang leader na ito ay inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa sitwasyon ng kanilang mga kaaway sa Middle East. Ayon sa mga insider, malamang na magdesisyon ang Amerika at Israel sa mga susunod na hakbang at tiyak na may malaking mangyayari sa teritoryo ni Khamenei. Ang mga ulat ay nagsasabing, ang parehong bansa ay handa ng maglunsad ng mga opensiba laban sa Iran sa lalong madaling panahon upang hindi mabigyan ng pagkakataon ang mga puwersa ni Ayatollah na maghanda at makaporma. May mga indikasyon din na ang final meeting ng dalawang leader ay magbibigay daan sa huling pirmahan ng mga plano na magpapabilis sa mga operasyon laban sa Tehran, na ito ang magiging huling hakbang bago maglunsad ng malawakang pag-atake at maaring maging simula ng isang matinding digmaan sa Gitnang Silangan. Ang tensyon ay tumataas at malamang na ang pag-atake ay magiging mabilis at matindi. Pero kung matutuloy ang tunggalian na ito, kaya kayang harapin ng IRGC ang lakas ni Netanyahu at Trump? Ang tanong na ito ay tumatakbo sa isipan ng maraming eksperto at leader sa buong mundo. Sa mga kaganapang nagpapaigting ng tensyon, ang mga puwersang militar ng Iran, partikular na ang Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC, ay nagpakita ng lakas at tapang sa mga nakaraang linggo. Ngunit kaya nga ba nilang makipagsabayan sa napakalaking lakas ng Amerika at Israel na pinapalakas pa ng kanilang mga pinaka-advanced na Air Force at teknolohiya? Dahil malamang na ang mga Air Force ng dalawang bansa ay hindi aalis hanggang hindi nagiging abo ang mga pangunahing balwarte ni Ayatollah Khamenei, kabilang na ang mga nuclear sites nito, ang mga B-2 stealth bombers, mga F-35 fighter jets at ang mga aircraft carriers ng US Navy ay may kakayahang maglunsad ng mga precision strikes na makakapagdulot ng malawakang pagkasira sa mga estratehiyang pangmilitar ng Iran. Ang IRGC, sa kabila ng kanilang lakas at malalim na koneksyon sa mga lokal na puwersang militante, ay meron ding kakayahan na magpatupad ng mga counter-strikes gamit ang kanilang missile technology. Pero sa harap ng modernong kagamitang pandigma ng Amerika at Israel, ang mga ito ay siguradong hindi sapat at maaring sasapitin nito ang matinding pagkawasak. Sa kasalukuyan, ang Iran ay may mga hakbang na ginagawa upang ipagtanggol ang kanilang soberanya, kabilang ang pagpapalakas ng mga alyansang militar at pagpapahusay ng kanilang anti-air capabilities. Ngunit sa pagtutok ng Washington at Tel Aviv, ang tanong ay makakaya ba nilang sumabay kung ang larangan ng digmaan ay unti-unting lumalawak at nagiging mas moderno? Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagdagdag ni Trump ng mga air defense system sa Israel na posibleng uumpisahan na nila ang kanilang mga pambobomba sa lalong madaling panahon dahil bumiyahe na ang barkong pandigma nito patungo sa teritoryo ni Khamenei upang wasakin ang mga nuclear facility ng Iran? At ano sa tingin mo ang pagsuporta ng Sudan sa kaalyado nitong Iranian na malamang natutulong ito para ipagtanggol din ang kanilang kaibigang bansa, pero dapat maging handa rin ito sa anumang posibleng gawin ni Trump sa kanilang bayan? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa. Dahil dito sa channel, wala kang duda. Mahalagang balita, Di ka mag-iisa, ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.